Good day everyone! Hope you guys are having a blessed and amazing day. For today's video, gagawa tayo ng Mango Graham Float. Since katatapos na ng bagong taon, ang dami na namang mga fruits na tira sa refrigerator at isa sa mga fruits na yun eh mango. I'm not sure but alam ko mango hindi kasama sa mga lucky fruits pag New Year. But anyhow, since mango is actually one of our favorite fruits, meron siya lagi sa aming hapagkainan. Of course, bago magbagong taon, dadaan ng Pasko. So, since Pasko, ang dami mga regalo. Meron dyan mga companies na nagbibigay ng mga regalo sa mga employers or employees nila and also mga barangay. At in fairness, since marami kaming all-purpose cream, condensed milk, evaporated milk, at graham cracker, I decided to make a mango graham float. I bet you guys, magagawa nyo to kasi napakadali lang naman ito gawin. First, sa mixing bowl, ilalagay lang natin yung dalawang all-purpose cream at saka condensed milk. I-mix lang natin yan hanggang mag-double yung size niya. Now, actually, if you can notice, yung mango dyan or yung condensed milk color yellow because mango flavor yan at binili ko pala yan sa tindahan. After nyan, pwede na natin ihanda or buksan yung evaporated milk natin. Tapos set aside pala muna natin kasi baka masobrahan naman sa babad yung graham cracker, lumambot ng sobra. Then, slice lang natin yung ating mango. After nun, pwede na natin i-separate yung skin dun sa laman. And I'll show you guys the easiest way para gawin yan. And as you can see, yan lang siya kasimple gawin at it will definitely make your life easier. Once matapos mo nang i-separate yung skin dun sa laman, pwede na natin i-slice yung ating mango. So, in my case, ginagawa ko paslant lang kasi para may design later. I'll show you later kung bakit ko siya paslant ginagawa or hinihiwa. O, diba? Napakasimple lang at napakadali. And then, balik na tayo dun sa inopen natin kaninang evaporated milk. So, magbababad na tayo ng ating graham cracker para mailagay natin siya dun sa pinaka-tray niya. Wala akong idea dyan kung anong size ng lagayan or yung pinaglagyan ko ng mango float. Pero as long as kasya naman yung mango float or yung graham cracker nyo sa lagayan nyo, okay na yun. Once maihilera na natin lahat ng graham crackers na ilagay natin sa kanyang lagayan, then pwede na natin ilagay yung mixture na ginawa natin kanina, yung all-purpose cream, yung mango condensed milk, and then kapalan natin ng konti para mas masarap. After nyan, once okay na, pwede na natin ipatong yung mango na na-slice natin kanina.
After nyan, same process pa rin. So, yung graham crackers, babasain, ibababad sa evaporated milk, lalagay uli dun, ihilera uli dun sa lagayan. After nun, cream again, mixture, hanggang mapuno natin yung lagayan. Bago ko pala makalimutan, ang mga nagamit ko dito ay dalawang all-purpose creams, isang condensed milk na mango flavor, kalahating kilong ripe mango, isang sachet ng graham cracker, yung regular flavor. Napakadali lang talaga nito gawin, napakabilis, napakasarap, at di naman ganun kamahal. So pag may mga special occasion, holidays, birthdays, or kung ano pa man yan, kung trip nyo lang kumain ng mango graham float, so ito lang inyong gagawin. Hope you guys like my video. Please don't forget to like, share, and subscribe. Also, don't forget to hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga latest videos ko. Thank you so much and have a great day. Bye!